Kuya, hiring kami ngayon. Mag-apply ka na.
Ay nako ate, yan na namang hiring na yan. Ayoko na niyan, baka puro kalokohan na naman yan.
Kuya, ayaw mo bang yumaman? Mabilis ang pagyaman.
Yumaman?
Hindi lang basta mayaman, bilyonaryo, magiging bilyonaryo ka dito.
Oh? Talaga?
Oo.
Mag-apply lang ako dyan, yayaman ako, magiging bilyonaryo ako?
Oo.
Ba, bago yun ah. Sige, pwede, pwede. Sige.
Mabilisan to, isang araw 7 million agad ang kita mo.
Isang araw, 7 million?
Oo.
Ba, okay yan ah. Sige. Sige, huwag ka mag-alala, pag ako yumaman dyan, babalatuhan kita. Akong bahala sa'yo.
Sigurado ka ha?
Oo.
Hindi ka lang basta yayaman dito, bilyonaryo pa.
Bilyonaryo talaga ah.
Oo, pangalan mo, Celso Cruz.
Oh, Celso Cruz, 23 years old.
23 years old.
Oo. Kaya, ano pa?
O gaano ka kasakim pagdating sa pera? Isang mabilisang tanong lang to.
Bakit ganun ang tanong?
Bilisan mo na at kailangan na itong maipasa.
Grabe naman tanong na yun. Hindi naman ako ganun kasakim eh.
Paano kaya yaman yan?
Ganun ba? O sige, sige na nga. Bahala na.
Oo.
Oo mo na lang, oo.
O, pangalawang tanong, gaano kasi di ang pagnanais mong makapanglamang sa kapwa?
Oh. Grabe naman yung ating tanong na yan. Siyempre, hindi man ako ganun. Kahit ako mahirap, yung pinapakain ko sa pamilya ko, galing sa pinagpaguran ko yun. Ayoko naman lamang ng kapwa. Ayoko ng ganyan.
Kuya, paano kaya yaman yan?
Grabe naman yan. Parang yayaman ka nga, pero gano'n naman yung ano, yung... Pwede bang ano, ibang tanong?
Kuya, kuya, paano kaya yaman ng mabilisan niya kung hindi ka ano,
Tay tayo dyan ah.
kung hindi ka makakapanlamang sa kapwa?
Pwede bang ano, pwede bang slight lang? Grabe naman yan. Kasi di makapanglamang sa kapwa. Parang hindi ko yata kayang sikmarahin niyang ate eh. Di bali na lang kayang wag nang yumaman.
Kuya, hindi ka yayaman, hindi ka magiging bilyonaryo pag hindi ka makakapanlamang ng kapwa mo.
Napasubo yata. Sige, oo na lang, oo. Babawi na lang ako. Pag ako yumaman, tutulong ako sa mga mahihirap. Magbibigay ako ng mga relief, sa mga pagkaminas ako na, tas papagawa ako ng bumbero para sa nasusunugan. Doon na lang, tutulong na lang ako para hindi halata.
O, pangatlong tanong, marunong ka bang mag-compute?
O ano? Siyempre naman, nag-aral ako eh. Marunong ako na mag-compute. Ano bang ko-compute?
Marunong. Kung gaano kalaki ang kikitain sa kickback.
Kickback? Parang illegal naman yan ate yata eh. Baka sasabit ako dyan. Kickback na yan eh.
Kuya, gusto mo bang yumaman?
Oo, gusto kong yumaman pero siyempre naman, sino ba naman ang ayaw?
Gusto mo maging bilyonaryo?
Pero ayoko nang...
Gusto mong 7 million araw-araw kita mo?
Eh, siyempre.
Gusto mo makabili ng sasakyan?
Oo.
Gusto mo hile-hilera yung mga sasakyan mo?
Oo naman, eh, gusto ko yun. Pero, kickback?
Uy! Umano ka na, umayos ka.
Ate naman, ano ba kasi yung, ano, yung papasukan ko dyan at parang ganyan yung mga tanong na yan?
DPWH.